Nanay ko po kasi talaga yung nagloko po. Isang araw po, dumating po yung araw na nalaman po ng tatay ko na yun po, naghiwalay sila, nagkagulo. Hanggang napabarkada po ako kasi nanay ko po nandun na po sa kabit niya. Tapos yung tatay ko, para po nawala na po siya sa sarili na. Dumating po yung high school na po ako. Sinundo po ako ng stepfather ko po sa may school. Ang nanay ko po hindi sumama. Tapos lasing po yun. Po yung stepfather ko po, sabi niya, kaya lang naman nagkagusto ko sa nanay mo para lang makuha po kita. Yun po yung ayaw ko kasi sinira niya na po yung pamilya ko tapos napasanin niya pa po ako. Kaya po ako nandito kasi po nagsumbong po ako sa nanay ko. Hindi po ako pinaniwalaan. Ang ginawa ko po, ako po yung batang hindi naman po pariwara kung saan saan po ako nakikitulog. Naranasan ko po makitulog sa kaibigan ko. Lumayas din po ako, makikitulog po ako sa mga nagiging boyfriend ko. Kaya po tingin po sa akin ng nanay ko, malandi po.
Kung sabihin may balak yung stepfather mo.
Opo, kasi hinalikan niya po ako sa ganito. So, nagsabi po ako sa nanay ko, hindi naman po akong pinansin. Kasi daw po kesyo, malandi daw po ako kasi yung suporta yung nanay ko.
So, ibig sabihin lumalabas na parang ang kalaban ninyo yung nanay ninyo.
Opo, hindi po siya naniniwala.
Hindi siya naniniwala kahit na sinasabi ninyong ng mga anak niya.
Sinungaling daw po kami.
Yung that's
Mga kubo-kubo.
parang tarpaulin.
Mga kubo-kubo ang bahay.
Hmm?
Maliliit na kubo-kubo.
Hop, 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 hop. Tingnan mo, tingnan mo, may bata sa bintana, bro. Yan. Puro tarpaulin yung bahay nila. Di ba bata ba yun?
Mga parang bata na.
Oo. Puntahan kaya natin.
Tara po.
Ha? Puntahan natin?
It's
Tingnan natin kung anong mga nakatira dyan, mga kababayan. Kumustahin lang natin sila. Saan ang daan? Pwede dito? Ay, may aso. Hmm? Ito. Ito, kanino to? Ito, puro ganun ang bahay, no? Pakita mo. Hello po, tao po.
Kaya tayo magtatanong lang. Ayan. Kayo ba nakatira dito?
Oh.
Napansin ko lang, ako si Daddy Frankie. Napansin lang namin kasi yung mga bahay dito. Tingnan niyo yung mga bahay nila mga kababayan. Ayan, puro tarpaulin, maliliit. Ano to? Family compound?
Hindi po, ano po, paupahan po. Yan po, ito pong tatlo po ito. Ipinauupahan po nung may-ari.
Paupahan itong mga to?
Opo. Kumbaga po lupa po yung pinauupahan po.
Ah, lupa pinapaupahan, tapos kayo na yung gumawa ng bahay.
Tapos kayo na po bahala ko. Opo.
Ano pangalan mo, ma'am?
Erica po.
Ah, Ma'am Erica. Ito naman, inuupahan yung lupa.
Opo, inuupahan.
Tapos kayo na gumawa ng bahay.
Opo, kami na po.
Magkano upa sa lupa?
1,000 po. Depende po sa laki.
Ah, depende sa laki ng gagawin mong bahay.
Depende po.
Matagal na kayo dito?
1 year na po.
May...
Palipat-lipat po kasi. <laughs> Palipat-lipat.
Ah? Ah, palipat-lipat. Saan kayo dati galing?
Ano po, tumira po kami sa Manggahan tsaka sa Mindoro po. Kami po mag-asawa, palipat-lipat.
Ah, may asawa ka.
Opo.
Ilan anak mo?
Dalawa.
Napadaan lang kami.
Ano po sadya niyo po?
Pasensya ka na, no? Kami mga charity vlogger. Ah, nag-iikot-ikot lang kami. Naghahanap kami ng mga senior, yung mga mahihirap. Gusto naming abutan ng kaunting tulong. Ako si Daddy Frankie. No? Ilan taon ka na?
22 po.
22.
Opo.
Ilan na anak mo?
Dalawa po.
Saan nagtatrabaho asawa mo?
Sa DPWH po, ano po siya, kaminero.
Kaminir?
Nagagawa po sila ng mga kalsada. Construction po.
Construction.
Opo.
Okay. Ilan?
Pasok po kayo.
Ah, sige lang, sige lang. <laughs>
Dito po may puan po ako.
Saan siya pwedeng umupo?
Dito na lang po ako kasi nalubog po kasi siya. Dito.
Tapos dito ka. Ay, dito ako.
Opo.
Papasok talaga tayo.
Maliit lang.
Ayun mga kababayan, ano? Yaman din lang po na nakapasok tayo dito at dahil na naging agaw pansin yung bahay-bahay nila dito at puro tarpaulin. Si ate, anong pangalan mo ulit ate? Sorry?
Erica po.
Erica. Huwag kang matakot sa amin, mga charity vlogger kami. Yun gaya na aking sinabi. Naghanap kami ng matulungan. So, gaano ka nakatagal nakatira dito ate?
1 year na.
1 year na.
Po kayo, sir, para dito po tayo mag...
Okay lang?
Okay lang.
Pwede ba maipagkwentuhan sa'yo? Sige. Pasok tayo mga kababayan.
Sige po, huwag niyo na pong tanggal.
Hindi, okay lang. Kaya yung tsinelas mo nasa labas eh.
Okay lang po.
Tapos ako magpapasok. Ang cute ng bahay niyo.
Sige.
Ayan.
Maliit lang po talaga siya, sir. Pagpasensya niyo na.
Hindi, okay lang.
Ito lang po kasi nakayanan namin.
Anong trabaho mo?
Ano po ako, nagsa-sideline po akong masahista po.
Ah, masahista. Therapist.
Yes po. Nagpo-post po ako sa Facebook. Pag wala pong mag-comment, wala po akong income. Yun po ay ginagawa ko lang para makatulong sa asawa ko po.
Mm. Ay, wala kayong company, yung kumbaga sa Facebook lang.
Wala po. Home service po. Pero po nag-aral po kami.
Oh. Ah, nag-aral ka mag-therapist. So, paano yan? Wala, may site ba na nag-aanuan mo? Oh.
Ano po, page po siya. Gumawa po ako ng page. Kasama po yung ate ko, ate-atihan ko po.
Mm.
Tapos magpo-post lang po ako sa Facebook, sa mga groups.
Mm.
Pag po, swerte po kapag po marami nagmamasahe.
Mm.
Nakakatulong po siya kasi po may bata pa po ako, nagagatas pa po siya, nagdadaya.
Ay, ilang taon ng bunso mo?
Ano po, 1 year old po siya.
Mm. So, ano yan? Anytime. Di ba usually yung mga nagpapamassage sa gabi?
Yes po, ano po siya, ino-open po namin siya ng alas 10 po ng umaga hanggang last call po namin is alas 10 ng gabi. Usually po talaga po siya ay pang, ano po talaga siya, gabi po.
Gabi talaga.
Kasi po ang trabaho po ng asawa ko sa DPWH po. Kapag po ano, 2 weeks po, kada 2 weeks po ang sahod. Hindi naman po kakayanin kung hihintayin pa po namin yung sahod. Kaya po lahat po ng diskarte, ginagawa ko po.
Mm.
Nandyan po, nagkaroon po ako ng ano po, naglalako po ako ng mga banana cue.
Mm.
Dumating po ako sa point niyan. Tapos po, nag-tutor po ako.
Tutor ng...
Mga bata po. Lahat po yung ginagawa ko po.
Mm.
Kasi po, kung aasahan ko lang po yung asawa ko, kulang po talaga.
Mm.
So, yun po. Kaya, eh, bata pa po kami. Wala po akong aasahan na magulang. Wala din po siyang aasahan na magulang.
Asan ba mga magulang mo?
Yung magulang ko po ay hiwalay.
Hiwalay sa asawa?
Opo, magkahiwalay po sila. Ang tatay ko po ay nasa Manila po.
And magulang mo?
Ang tatay ko po nasa Manila. Ang nanay ko po ay nandyan po sa Perez. Dito po. Dun po sa Perez.
Mm. So, kumusta naman ang kita sa ano, pagiging therapist mo?
Sakto lang po. Pwede pang ano na po siya, pangbili ng bigas, pangbili ng gatas.
Dito-dito lang din?
Dito-dito lang din.
Ano yun? Pag may nag-message sa'yo, may motor o paano?
Ano po, nanghihiram lang po kami ng motor kasi di pa po namin kayang bumili ng sariling motor.
Mm. Magkano naman ang...
Ano po siya, sa isang araw po, kapag swerte po, meron naman po akong nauuwing 1,000. Pero kinabukasan, ubos na.
hindi, per customer, magkano?
Per customer po, ano po siya, 400.
Apura.
Porsyentuhan lang naman po ako dun. Ang nasa akin po dun ay 200 lang po, kalahati lang po.
Bakit? Paano naging hati? May amo.
Kasi po, may amo po ako. Yung kalahati ko po, yung hati ko po nun ay malinis na. Yung hati po nung nasa amo ko, yun po yung panggas. Lahat na po ng ano po namin, gagastusin po namin.
Ah, akala ko sariling company lang.
Hindi, kasi po di ko po kaya.
Mm.
Kasi po, pag nagsarili po ako, hindi ko rin po kakayanin. Kaya lang po ako pumasok sa ganyan, para lang po matulungan yung asawa ko.
Hindi ba delikado yun yung gabi? Sino nag-aatid sa'yo pag may customer?
Asawa ko po, tapos iniiwan ko lang po yun.
Asa?
Nagtutulungan po kasi kayo mag-asawa. Wala po kasi kayo maano sa nanay ko po, eh, pati sa tatay ko, pati sa nanay niya. Kasi kumbaga po, sabi ng mga magulang namin, panindigan ho namin ang pag-aasawa ho namin.
Oo.
Opo. Eh,
So, ikaw nagpapakain ng mga sa mga tatlo mong kapatid?
dalawa.
Ay, dalawa.
Opo. Kumbaga po, yung kapatid ko po, nagtatrabaho po sa car wash, 200. Natulong naman po siya, pero ako po talaga lahat nagpapa.
Ah, parang ikaw ang magulang nila.
Opo, ako po talaga.
Bakit? Bakit sa'yo?
Kasi nga po naghiwalay po, ay ayaw po nila sa ano po, sa mga magulang ko. Kasi nung simula po nung nag-aano na po, makwento ko lang po.
Mm.
Nanay ko po kasi talaga yung nagloko po.
Mm.
Bata pa lang po ako, umuwi na po yung, pag umalis po yung tatay ko, stay in po kasi sa trabaho ng tatay ko.
Mm.
Ako lang po yung nag-iiwan po nagpapaiwan sa akin. Bata pa po ako noon, 9 years old po.
Mm.
Ang mga kapatid ko po ay mga nasa 7, 4, 3, sunod-sunod po yun. Ako po ang nagpapakain, nagpapaligo. Nanay ko po nasa lakwatsa, ganun po. Kumbaga ako na po yung tumayo sa magulang kumpara po sa nanay ko.
Mm.
Hindi ko po sinasabi sa tatay ko po yun kasi syempre po ang isip ko, pag sinabi ko po maghihiwalay po.
Mm.
So ang nangyari po, ako po ang nagiging nanay po. Kaya po ngayon, sakit pa rin po yung mga kapatid ko, umuwi po talaga.
Mm.
Then ano po, isang araw po, dumating po yung araw na nalaman po ng tatay ko na maghihiwalay na kasi sila po. Umamin po yung nanay ko. Magulo po kasi, hindi ko po kasi masabi na iiyak pa rin po ako hanggang ngayon.
Mm.
Yung nanay ko po, inamin niya po kasi nahuli na po siya ni Papa na wala dyan. Ang nangyari po, ako po ang sinisi ng tatay ko, bakit hindi ko daw agad sinabi. Ang point po kasi, ayoko po maghiwalay mga magulang ko. Yun po, naghiwalay sila, nagkagulo. Hanggang napabarkada po ako kasi di ko alam po kung paano ko po sasabihin sa mga kapatid ko yung mga nangyayari ho sa
Bakit? Ano nangyayari sa inyo?
Yung pong hindi po nila kasi bata pa po di nila maiintindihan po na bakit maghiwalay mga magulang ho namin.
Ah, oo.
Yung nanay ko po, nandun na po sa kabit niya, sa asawa niya po na ngayon.
Mm. Mm.
Tapos yung tatay ko, para po nawala na po siya sa sarili na gusto niya lang po mapabalik yung nanay ko, tapos kami napabayaan na po.
Mm.
Yung mga kapatid ko po, hindi pa po nakukuha ni mama. Yan po, pag-alagala lang din po. Pero po nag-aaral po kami kahit po nang nagkakaganon po yung buhay namin. Agad dumating po na kinuha po kami ni mama, kami mga babae po.
Mm.
Tapos po, Mga 2 years po kami magkakasama po. Tapos, dumating po yung high school na po ako. Sinundo po ako ng stepfather ko po sa may school.
Mm.
Ang nanay ko po hindi sumama. Tapos lasing po yun. May kwento ko lang po kasi kaya po ako napunta dito para po maano ko po kung bakit ako napunta dito.
Mm. Mm.
Ano po, pinuntahan po ako sa school para sunduin.
Mm.
Tapos po, di po pauwi na po kami. Ini-ano niya po ako dyan sa, kung mapapansin niyo po, kung makakapag-ikot po kayo dyan, may open area po dyan.
Mm.
Hininto po ako dyan ng stepfather ko. Tapos po, yung stepfather ko po, sabi niya, kaya lang naman nagkagusto ko sa nanay mo para lang makuha po kita. Yun po yung ayaw ko kasi sinira niya na po yung pamilya ko tapos ano niya pa po ako. Kaya po ako nandito kasi po, nagsumbong po ako sa nanay ko. Hindi po ako pinaniwalaan. Ang ginawa ko po, ako po yung batang hindi naman po pariwara kung saan saan po ako nakikitulog.
Mm.
Naranasan ko po makitulog sa kaibigan ko. Na ang kapalit po nun ay sasama po ako sa pagtitinda nila para po may tulong ako para hindi po nakakahiya.
Mm.
Tapos dumating din po sa punto na lumayas din po ako, makikitulog po ako sa mga nagiging boyfriend ko. Kaya po tingin po sa akin ng nanay ko, malandi po. Pero hindi po yun.
Mm.
Gusto ko lang po talaga umiwas.
Mm.
Gusto ko lang po umiwas talaga kasi ayoko po.
Ah, so ibig mong sabihin may balak yung stepfather mo.
Opo, kasi po, last December 2019 po, ay 18 po, ano po, hinalikan niya po ako sa ganito. So, nagsabi po ako sa nanay ko, hindi naman po akong pinansin.
Mm.
Kasi daw po kesyo, malandi daw po ako kasi kung saan-saan po ako nakakarating. Kasi po ako po yung, gusto ko po lang makawala.
Mm.
Chinat ko po yung asawa ko po ngayon na, kunin mo na lang ako dito kaysa naman maano po ako.
Mm.
Magsama na lang po tayo, yun po yun. Eh, hindi po naniniwala nanay ko, may nangyari na po ata sa kapatid ko eh. Dumating na po sa punto, nagpulisan na po sila, nakulong na po.
Mm.
Wala pa rin po, nakawala pa rin po kasi siya po yung, ano, yung kalaban namin.
Nakawala pa rin. Hindi sumusuporta yung magulang niyo.
Opo, kaya po, malaki talaga po ang ano ko sa nanay ko.
Mm.
Kaya po napunta po kami sa pag-aasawa, nakapunta po ako sa Mindoro. Naranasan ko po, pinag-aral po ako ng asawa ko ngayon.
Mm.
Pero po sa gabi po, nag-aano po ako, tatrabaho. Sa umaga po, papasok po ako sa school.
Mm.
Hanggang po dumating yung punto na nagkasakit po ako na ospital ako. Wala pong suporta yung nanay ko.
Mm. So ibig sabihin lumalabas na parang ang kalaban ninyo yung nanay ninyo.
Opo, hindi po siya naniniwala.
Hindi siya naniniwala kahit na sinasabi ninyong ng mga anak niya.
Sinungaling daw po kami.
Pulis na lang ang mag-aano dyan kung may ebidensya naman.
Yun nga po. Yun po ang hinahanap, ebidensya.
Mm-mm.
Paano po ako magagawa ng ebidensya kung Yung on the spot po, natutulog po kasi ako nung araw na yun.
Mm.
Tapos po, nagulat po ako, akala ko po kapatid ko po yung humalik po sa hagan, sa pisngi ko.
Mm.
Pagmulat po ng mata ko, yun po. Nakita ko po siya. Binigyan niya pa nga po ako ng 100, huwag daw po ako maingay sa nanay ko eh.
Mm.
Tapos nagchat po ako kay nanay, sa nanay ko po. Hindi ako pinaniwalaan.
Mm. Tapos ngayon yung kapatid mo naman, kasi siya yung nandoon.
Opo. Opo, siya po nandun.
Dapat mais...
Kaso po, umuwi po ulit siya. Kasi po, syempre po, bata, ibe-brainwash, bibigyan kita ng ganito, bibilang kita ng ganito, iurong mo lang yung ganito.
Mm. Mm.
Pag sinasabihan ko naman po yung kapatid ko, hindi po nakikinig sa akin.
Mm.
Kasi nga, ano po ngayon siya?
Ilang taon yung kapatid mo?
14 po.
Mm, batang-bata pa.
Opo. Yun lang po talaga ang problema namin.
Mm.
Tapos dumating po ako sa punto ng, di ba po ang bata po ngayon inom-inom. Ako po yung taong yun.
Mm.
Uminom po ako. Muntik na po ako marip ng 4 na lalaki pa sa kainuman ko po.
Mm.
Eh, wala rin po naniniwala sa akin. Kaya po, nag-asawa na lang po talaga ako kasi yung taong asawa ko po, siya po yung naniniwala sa akin. Lahat po nasumbong ko siya, siya po yung naniniwala sa akin.
Mm.
Kaya po, nga sinabi ko po sa sarili ko, magbubukod kami ng asawa ko. Pag may mangyari sa anak ko, magsusumbong po sa akin.
Mm.
Ano po, paniniwalaan ko po.
Mm.
Hindi ko rin po iiwanan yung anak ko kasi ganun po yung ginawa sa amin. Buti na lang ho, nandyan yung tatay ko kahit papaano. Wala man physical na pag-aaruga sa amin. Nandyan po nakasuporta sa amin.
Mm.
Yun lang ho yung sama ng loob ko. Kaya kahit ganito pong kalit yung bahay namin, basta po sama-sama kami. Kaya ako ganito yung buhay ho namin.
Okay.
Kaya ako nag-asawa ng maaga. Pero kahit po mag-asawa ho ako ng maaga, pinagmamalaki ko po sa sarili ko na lahat po ng diskarte kaya kong gawin. Basta ako malinis na diskarte. Yun lang ho yung kwento ng buhay ko na yung kinikimkim ko ho dito.
Mm.
Nakakatok po ako sa bawat bahay na pwede ho ba makitulog.
Mm.
Dumating po ako sa punto na kaya po tingin sa akin ng mga nakakilala sa akin, pariwara akong bata. Pero hindi po nila alam yung mga pinagdadaanan ko.
Mm.
Kaya yung mga kapatid ko po na nasa akin, ako po lang yung kinikilala nilang nanay. Yun po yung kwento ko po, sir.
Laban lang, no?
Opo. Yun nga po iniisip ko, eh, kaya po dadating po sa...
Hindi ka pababayaan ni God.
Opo, yun lang din po. Yung kausap ko lagi si Lord.
Mm.
Lord, kayo na po bahala sa akin.
Oo. Lagi mong isangguni ang lahat at sasabihin mo lang, bahala ka na sa akin, Lord, basta huwag mo pababayaan para sa pamilya ko. Hmm?
Yun na po yung ano.
Napakahirap lang naman na isipin mga kababayan na ang mga magulang sana natin ang unang-unang tutulong pag nagkakaroon tayo ng problema. Kaya mga kababayan, no, pakaingatan natin yung pamilya natin at hanggat maaari talaga, huwag maghihiwalay. Kasi ito na yung sinasabi nila na pag naghiwalay ang mag-asawa, talagang magsasuffer, magsasacrifice ang mga anak. Lalong-lalo na pagka nakachempo pa na ang magiging asawa is Hindi maayos, no? So sa ngayon, ang pangalan mo ulit?
Erica po.
Erica, naka-video ito, mapapanood ito ng mga kapatid mo, mapapanood ito ng mga magulang mo.
Ayos lang.
Ano ang mensahe mo sa iyong nanay?
Sana po ano, maniwala man lang sila sa amin kahit isang beses.
Mm.
Kasi kami po, nakasuporta ko kami sa kanya eh.
Mm.
Kaso ho, dapat po yung sa gantong bagay, maniwala ho siya, huwag po siya magbubulag-bulagan. Hindi, wala naman po akong malalim na galit sa kanya. Kung hihingi po siya ng pasensya sa akin, tatanggapin ko po kasi magulang din po ako. Yun lang.
Mm. Mm. Sa stepfather mo,
Sa stepfather ko po, sana po magbago na siya kasi po pag po nagkakagipitan, hindi daw po niya ginawa. Kasi po may anak din po siyang mga babae. Paano po kung yun po, yun din po ang ginawa sa mga anak niyang babae. Yun lang po kasi
ilang taon na ba yung stepfather mo?
hindi ko po sure, pero nasa 40 plus na po siya.
Bata-bata pa, no?
Opo.
Yung mga, ang wino-worried ko dito, yung mga kapatid mo na babae pa.
Yun din po ang sinasabi ng mga tao.
Mm.
Hindi po nakikinig po kasi sila.
Hindi nakikinig. Hindi mo pwedeng kunin yung mga kapatid mo.
Hindi po kasi may isip na po sila. Sabi po sa korte, hayaan ho kung saan sila po kasi po may mga isip po tsaka nasa.
Mm. Mm. So, anong mensahe mo dun sa mga kapatid mo?
Sana huwag sila matakot pa rin magsabi kung meron mang gawin pa ulit.
Mm.
Kasi nandito lang po talaga ako sa kanila. Lagi kahit po ano, mabunga nga po kasi ako sa mga kapatid ko para lang po mapaayos sila.
Mm.
Yun po. Dito pa rin po ako lagi sa kanila. Kahit po mahirap po ako, kaya ko pa rin po silang pasilungin sa bahay ko.
Mm.
Yun lang po.
Kahit maliit, no? Kahit maliit, kahit anong itsura ng bahay, mga kababayan, ang importante, maayos, malinis, at yung nakatira ay nagkakaintindihan, no? Hindi natin ini-interest yung malaki, pero magulo nga, di ba? So ito, mga kababayan, kahit tarapal, kaya nga po nagkaroon ng interest si Daddy Frankie na kumustahin, pasyalan yung mga taong nakatira dito at ito, may kwento pala si ate na mahirap, no? So ate, mayroon kaming itutulong sa'yo pa, baka sakali makatulong sa'yo. Pahingi ako isang sakong bigas, bro. No?
Maraming salamat po. Kasi po mahirap din po bumili ng ganyang isang sakong bigas po ngayon.
Mm-mm. Opo. No. So paano kayo namimili ng bigas dito?
Ano lang po, pakilo-kilo lang po kami.
Pa kilo-kilo.
5 kilo, 1 kilo. Kung ano lang pong maabot po ng budget po namin.
Mm. Mm. Magkano na kilo bigas ngayon?
Nasa 60 na po ngayon ang bigas.
60. Mm. Paano yung may kuryente kayo dito?
Meron po.
Oh. Ano?
Nakakonect po dun sa kuryente.
Nakikiconnect din.
Opo.
Erica, no? Erica?
Opo.
Ayan, Erica. O, ito. Yan. May isang sakong bigas. Sana makatulong, no? At saka, syempre, bibigay ako ng kaunting tulong financial, no? Ayan.
Salamat po na marami.
Erica, may 10,000 ako dito. Sana mapaayos mo pa yung pangangailangan sa bahay nyo, no? Sana makatulong.
Thank you po, sir. Maraming salamat po.
Mm.
Hindi ko po inaasahan yung blessing na to. Sana po marami pa po kayong matulungan. Di po ako maiyak kasi natutuwa po ako, nakapag-share po ako. Parang inspirasyon ko na lang din po sa mga katulad ko po.
Mm.
Salamat po talaga.
Basta laban lang. Huwag kang mawawala ng pag-asa.
Opo.
Habang may buhay, may pag-asa. Bata ka pa.
Opo.
Tama yung mga sinasabi mo, pananaw mo. Huwag kang give up. Huwag kang titigil mangarap. Basta wala kang inaapakang tao. Hanggat kaya mong gumawa lahat ng trabaho na basta pagkakakitaan, gawin mo. Yung pera na bigay ko sa'yo, pag-isipan mo kung paano mo siya palalaguin or paanong gagawin mo. Basta ilagay mo sa maayos.
Maraming salamat.
Maraming salamat din sa iyo at ayun, alam ko malawak yung iyong pananaw experience. Gusto ko lang kasi syempre maraming nangyayari na naghihiwa-hiwalay. Pwede bang bigyan mo ng payo, magbigay ka ng mensahe sa mga kabataan, sa mga dumaranas din ng pinagdadaanan mo na magiging magandang halimbawa sa mga kabataan.
Ano po, sa mga katulad ko po na takot po, kasi po ngayon po nauuso po yung mga sa mga magulang po na hindi naniniwala. Nandyan lang po si Lord, kausapin niyo lang po, meron pong mag-a-advise sa inyo kahit hindi niyo nakikita. Laban lang din po sa buhay. Kasi po ako kahit mag-isa, ang inaano ko lang po talaga yung nasa itaas. Huwag din po kayo matakot mag-share sa iba para po hindi lumabas po yung sama ng loob niyo. Yun lang po, kaya magdasal lang po tayo parati.
Okay. So yan mga kababayan, mga kabarangay, no? Para maging aware din yung iba kasi karamihan napapanood nila sa TV lang. Pero ito, nakausap na natin totoong nangyayari sa buhay nila. So i-share natin tong videos na ito para kapulutan ng aral at maging instrumento na hindi porkit may nagawang ganun is mananahimik na lang, no? So Erica, maraming maraming salamat sa iyo.
Salamat.
Sana makabalik kami dito, makumusta ka namin ulit kung ano ang mangyayari, ano?
Sige po.
Okay. So ayan mga kababayan, maraming maraming salamat po. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan. Salamat po sa lahat ng mga followers, subscribers natin. At sa lahat na nandyan sa premiere, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po tayong lahat. Thank you po.